Tapos na ang Semana Santa, pero nananatili sa ating alaala ang naging pasyon ni Flor Contemplacion at ng ating mga bagong bayani na patuloy na dumaraan sa kani-kanilang kalbaryo. Si Xiao Chua sa Xiao Time, ako ay Pilipino.
Makasaysayang araw po. It's Xiao Time! Kakatapos lamang ng Semana Santa at nagmuni-muni tayo sa pasyon ni Hesu Kristo. Ngayon, magmuni-muni naman tayo sa mga kababayan natin na malaki rin ang sakripisyo para sa atin, ang mga overseas Filipino workers. Minsan, natanong ko mismo sa isa sa pinakamayaman sa Pilipinas, si Don Fernando Zobel de Ayala, kung kumusta ang ekonomiya ng Pilipinas. Sabi niya sa akin, good because of O F W money. Nabigla ako. Hindi niya sinabi na dahil sa negosyo nilang mga mayayaman, kundi dahil sa pinapadalang remittances ng mga O F W. Tulad ng mga hangaway o mga mandirigmang bagani o bayani na lumalaban sa ibang bayan upang mag-uwi ng buhay, ginhawa at dangal. Para sa mga kababayan, makikitang ito rin ang ginagawa ng mga O F W sa Pilipinas. Noong dekada nineteen nineties, ang taong sumimbolo sa pasyon na ito ay si Flor Contemplacion, ina ng apat na anak na taga San Pablo, Laguna. Pangkaraniwan ng dahil sa kahirapan, kaya mga katulad niya ay tumutungo noon sa Singapore upang maging domestic helper. Nang malamang uuwi ang kanyang kaibigan na si Delia Maga, binisita niya ito noong May four, nineteen ninety-one upang magpadala ng mga pasalubong para sa pamilya sa Pilipinas. Matapos ang pagbisita, natagpuang patay si Delia at ang alaga nitong si Nicolas Huang. Hinuli si Flor, ikinulong at pinahirapan di umano sa Changi Prison at napatunayan ng mga korte ng Singapore na nagkasala. Ilang buwan bago siya nakatakdang bitayin, may isang O F W ang lumabas at narinig daw niya ang ama ni Nicolas Huang na nagsabi sa kanyang amo na napatay niya si Delia matapos na matagpuan na napabayaan ni Delia na malunod ang anak niyang si Nicolas. Nakiusap ang buong Pilipinas sa Singapore na muling buksan ang kaso. Ngunit sa kabila ng mga pagsisikap ng pamahalaan, binitay siya eighteen years ago nung nakaraang buwan, March seventeen, nineteen ninety-five. Nagalit ang bayan sa Singapore. May mga nagsunog pa ng bandila nito. Dismayado rin ng pamahalaan. Grade four ako noon at sa laki ng balitang ito, tumatak ito sa aking murang isipan at napasulat pa ako ng isang tula. Kasaysayan ng pasyon ni Flor Contemplacion at ni Delia Maga na sukat ipag-aalab ng Singapore o Pasyong O F W. Naglaban pa kung ano sa tatlong pelikula na ginawa ukol sa insidente ang mas maganda. Ang victim number one, Delia Maga, Jesus, Pray for Us ni Carlo J. Caparas. Ang The Flor Contemplacion Story kung saan si Flor ay ginampanan na walang iba kundi ang superstar na si Nora Aunor at ang bagong bayani na ginampanan naman ni Helen Gamboa. Ang Gancayco Commission ay binuo upang muling balikan ang mga nangyari. Ayon kay Pangulong Fidel V. Ramos, ito na ang pinakamahirap na yugto ng kanyang pagiging Pangulo. Kung may magandang naidulot ng pangyayari, nakita ang mga pagkakaisa ng mga Pilipino sa pananalangin at nagising tayo sa sitwasyon ng mga bagong bayani na hanggang ngayon patuloy na naiipit sa mga digmaan at kalupitan sa mga bayan na hindi naman sa kanila. Ako po si Xiao Chua, para sa Telebisyon ng Bayan. And that was Xiao Time.